Magandang araw po sa lahat ng ating mga kapatid, panauhin, mga kaibigang dumalo dito sa ating Bible Exposition. Unang-una po ay alam naming hindi madaling mag-anyaya sa tao dahil sa ating panahon, ang relihiyon ay nagiging isa pong kabiruan o isang object of ridicule sa mga ibang tao dahil sa nasasaksihang mga iba't ibang gawaing mali sa mga relihiyon sa ating panahon. Yan po'y ipinagpauna ng Biblia doon sa Ikalawang Pedro, Kapitulo 2 at versikulo 3. Umpisahan natin sa 1.
Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan ng mga bulaang propeta, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidwang pananampalataya, na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila, na mangagtataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak. At maraming magsisisunod sa kanilang mga gawang mahahalay, na dahil sa kanila ay pagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan.
Dahil doon sa mga bulaang propeta, mga maling relihiyon, dahil sa kanilang masasamang gawa, pagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan. Ang isang katotohanan po, mga kababayan, meron talagang katotohanan eh. Meron talagang sa Diyos. Pero marami pong kasamaan, kakumpetensya yung sa Diyos. Naglalaban po ang dalawang ito eh. Yung puwersa ng Diyos at yung puwersa ni Satanas. And sa mundo, mas nakararami po ang pumapanig sa masama. Kaya dahil doon sa kanilang ginagawang masama, napagsasalitaan ng masama pati yung daan ng katotohanan. Kasi majority yung gumagawa ng masasama. Pakinggan niyo po sa 7 ng Mateo, versikulo 13.
Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, kakaunti ang nangakakasumpong noon.
Kung atin pong ikukumpara yung masama sa mabuti, eh, maluwang ang wika ang pintuan, malapad ang daan patungo sa pagkapahamak. Kung ang tao po ay mapapahamak at gusto ng kapahamakan, marami kang mapupuntahang ikapapahamak. May bisyo, may droga, may sugal, may pambababae, merong pagnanakaw, merong mga kung ano-anong masasama. Pero maraming mga lugar yan na pupuntahan mo. Malalapad ang daan at maluluwang ang pintuan. Ganon din sa mga relihiyon. May mga relihiyong maluluwag. Walang bawal, kahit ano gawin mo, pwede, walang bawal. Pero ang sabi ng Panginoong Hesus, makipot ang pintuan, makitid ang daang patungo sa buhay. Kakaunti ang nangakakasumpong noon. Kung ikukumpara natin doon sa mga nakakita ng masasamang mga bagay sa buhay, mas kakaunti yung nakakita ng mabubuti. Kaya po sa ating panahon, makikita natin ang halos napakaraming tao. Eh kung alin yung masama, yun ang gusto. Yun po ang ating layo na ang tao mahikayat natin doon sa kabutihan. Kaya lang, alam namin na pagdating sa panghihikayat o pag-aanyaya, pag-iimbita, eh mahirap mag-imbita. Nagpapasalamat kami at dumalo kayo, mga kababayan. Kasi alam namin sa panahong ito ay ang mga tao dala na sa mga relihiyon. Sabi ni San Pedro, napagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan. Sabi ng Apostol Pedro. Alam namin na maaaring dala na rin kayo o kaya ay may mga duda kayo, pero inaanyayahan namin kayo magsuri, mga kababayan, sa sandaling panahong ating pagsasama-samahang magkarinigan tayo na baka sakaling makatulong kami sa inyo at baka sakaling maging daan para magkaroon tayo ng interes na umalam ng talagang katotohanan. Welcome po kayo sa ating programa at umaasa po kami na magiging kapaki-pakinabang sa inyo. Umpisa na tayo, kapatid na Daniel.
Opo, kapatid na Eli, at ready na.